Ako magsalita, sikip kasi ng... Kasi lahat sila naka-maskara. O, mahiya naman ako kasi ang order ko, ako, huwag kayong labas ang walang maskara. Tapos makikita ninyo lahat sila, ako lang ang hindi. So, hingi ako dyan sa mga sundalo. Binigyan nila ako. Pero ang ginam-, binigyan nila yung para sa mataas na ilong. What? Eh, put. Kaya nahulog kasi wala akong ilong. Hindi naman ako. Saan ba niya bila ito sa Amerika? May, may ano po, may, may parang ano pa dito, hangin, mahigop mo. Uh, maliit naman yung butas, let's say, baka labas-pasok ang tubig dito sa mukha ko.
Ikaw nagsimula ng laban. Ako ang tatapos. And I really hope, Nina, you are ready to play.
Nakatali ka lang sa kadenang ginto, pero tanso ang pagkatao mo.
Kay tamis.
Hi, everything! How are you to find out? Hi! It's a very accommodating person today. How are you to find out, guys? Are you virus, which is generosity, gener dangerosity? Yes. If you, if, if COVID, uh, the virus is a, a most functional virus in the world that we
Single ladies, now put your hands up. Up in the, up in the, up in the, up in the, up, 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 up in the club, just pop up, I'm doing my own little thing.
Dahil trending ngayon yung nagkabukuhan ng mga Pinay na iisa lang yung boyfriend nila, share ko lang yung sarili kong karanasan dyan ha. Naranasan ko na rin matutime. Ah, yung naging boyfriend ko dati na ayaw niyang ipapost sa Facebook yung relasyon namin. Ang dami niyang reason eh, pero para sa akin naging valid naman yung reason niya kaya naging okay sa akin at tumagal kami ng six months. So hindi ko nahalata kasi araw-araw kami magkatawagan, halos nagpupuyat kami, alas tres na ng madaling araw kami natutulog. Kaya never na never na pumasok sa isip ko na meron siyang iba pa. So eto na nga, may lahi atang N B I ang atin yung girl. <laughs> At sinubukan kong tingnan yung mga picture niya sa Facebook, binasa ko yung mga comment kung sino nagko-comment at tinitingnan ko kung sino yung mga nagla-like. Tinitingnan ko lahat ng profile. And boom! Pagtingin ko dun sa isang picture niya, merong comment ng isang babae na puso lang, sticker. So, kinlik ko yung profile ng babae. Alam nyo ba yung nakita ko?
I had a dream.
I got everything I wanted, but when I wake up I see you with me. And you say,
Hey Google, do you have a coronavirus tip for me?
Remember those surgical masks you're all buying for the coronavirus? Well, they were all made in China.
Powers pala hanap mo, no? Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Para yan sa paninira mo ng buhay ko! Para yan sa pinatay mong matabang Emma! Ang pinakamalakas na sampal ko, isi-save ko muna. Pwede mo namang hindi matikman to eh. Kung sasabihin mo ngayon kung nasan ang anak ko. Kalimutan mo na. Dahil hindi mo na makikita ang anak ko. Huwag ka nang umasa dahil wala ka ng anak! Nasaan ang anak ko? Huwag ka dito.
Uy, girls, mag-ingat kayo ha. Baka yung mga boyfriend nyo may COVID na. COVID call na iba.
Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Kinda busy, kinda busy. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Just a second, it's my favorite.
Shut up!
Oh my God, ang ganda ko, shit. Ayokong aminin to, pero oh my God, pag ako nakita ko sarili ko, sasabihin ko, shit, ang ganda mo.
Mayor! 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 Yoo-hoo! Mayor! Mayor! Aray. Wala kang ibibigay, puro pa. Mayor! Mayor!
Po, ba't wala po kayong mask?
Nakalimutan ko po eh.
Saka yung I D mo nasaan?
Nakalimutan ko. Bakit sino ba kayo dito? Bakit dyan naman ako, makabawal kayo sa akin ah.
Sumusunod lang po kami sa panukala.
Wala na kayo sunod-sunod, bakit?
Saging ulit. Anong tawag dito sa saging na to? Senyorita. Oh, saging na senyorita ha. Mga trese ka saging, trese ka saging. May, may floss lang siya ng konti, kaya may bulok-bulok. Ayan ang floss ha. Sabihin ko kaagad sa
May mga tao talaga na editor, no? Yung mga chismosa dyan ba? Kung gaano ka-edited yung picture nila sa Facebook, ganun din ka-edited makagawa ng storya. Magbago na daw kayo, be! My gosh!
Bakit ko kakailanganin ng mask? Ang mask bang makakapagligtas ng tao? Kahit magmask ka, yung hangin. Kahit mag-alcohol ka, hindi, ma hindi mamamatay dyan ang, ang mga masamang espiritu.
You know I'm gonna get
Oh my God, girl, you're so funny! Ranang araw.
Magkunwari tayong nasa show mo. Pero ako ang host. Ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiapid. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko?
Relasyon?
Relasyon. Querida kabet number two, mistress, relasyon. Terry! Huwag mo akong ma-Terry-Terry! Yung tanong ko, sagutin mo! Are you fucking my husband?
One, two, three. China, china, mama, china, nini, ngau, ngau, ngau. China, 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 ngau, ngau, ngau.
Mga kapitbahay! Mag-inuman na tayo! Ako bahala kay Kapitan! <laughs> Mga kapitbahay! Mag-inuman na tayo! Ako bahala kay Kapitan! <laughs>
Oh my goodness, I am so smart. Tawagin mo, Gabi, si Toti Marie. Bilis! Bilis ngayon na! Naalala mo ang sinabi ni Bobby. Ah, ha, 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 ha! Tumayo ka dyan. Makinig ka muna sa akin. Naalala.
Kapal na mukha nyo, mga maluloko pamilya nyo. Kapal na mukha nyo, mga sinungaling, naniniwala kayo sa sarili nyong kasinungalingan.
Ma'am, ma'am, hindi ka napapagod?
Kasi sir, sumusobra na sila, sir.
Hindi, hindi ka napapagod sa kakasalita.
Napapagod din, sir, pero ilabas ko na lang.
Sabi nila, lahat daw ng anak ng Diyos magaganda at gwapo. Pero ba't ganon? <laughs> Kaninong anak ka?
Tao po. Aling Nena, tao po. Ay, ay Kap, good morning po. Kamusta po? Bakit po, ano po meron sa atin, Kap? Oh, ito, Nena, bigay na ating gobyerno to, ha? Huwag nang lumabas ng bahay. Pansaing po ba ito, Kap? Ba't parang konti ho? Hindi pansaing yan, binhi yan. Magtanim kayo. Kasi mas mahaba pa daw yung quarantine natin, five months. Saan ko itatanim ho ito, Kapitan? Problema mo na yon. Basta tumulong ang gobyerno, tapos. Ay, ito, ito pa. Itlog, ulamin nyo. Eh, ito, Kap. Ulamin namin, ito isang piraso itlog lang ho. Ulamin nyo yan ngayon, Nena. Gagawin nyo munang manok yan. Pag, nag, pag naging manok na at ng itlog, yun, ulamin nyo. Ha? Abot yan, five months ang quarantine natin. Huwag kang lalabas ng bahay. Pag nakita kayo, hulihin kayo ng mga pulis. Salamat ka pa, laking tulong nito. Umpisan ko na po magtanim bukas. Kahit sementado itong bahay namin, babakbakin ko yan.
Philippines.
Has so much riding on this. And of course, a crowd favorite. Now that dress is quite daring and different. I love the color. I love her smile.
Uy, tara na daw. Kanina ka pa dyan eh. Teka lang. Bagal-bagal mo eh. Nagpapaganda pa ako, nakikita mo ba? Tanga, kahit anong ganda mo, ipagpapalit ka pa din niya.
Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama.
You're insecure, you're insecure.
Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it.
Ano ka ba? Ano ba pinagmamalaki mo? Katawan lang yan. Saan ba galing yan? Sa putik?
Putik na ako, pero kahit ganito ako, nagsisimba ko kahit papano. At ang sabi ng nasa itaas, ang sala sa lamig, sala sa init, iniluluwa ng langit, isinusuka ng Diyos.
Oo, may napansin ka bang Ilonggo na hold-upper? Wala. Oo.
Kasi?
Kasi ang pangit, parang nakakatawa.
Bakit? Paano?
Huwag kang kikilos ng masama, hold up ito.
O, tapos?
Oo. Subukan yung mga galaw na magpapaputok ako, bababangbang, bababangbang, diba?
Oh, ba't nagtanong pa kayo kung bakit hanggang ngayon single pa ako? Siyempre, ang tatakaw nyo, jowa nyo tagtatatlo.
Anong oras natutulog ang mag-asawa? nine p m Ang magjowa? eleven p m Ang walang label? three a m Pero yung mga single, six a m Pero depende. Minsan seven a m, minsan eight a m. Minsan di na natutulog. Anong oras na ba?
Guys, kagabi na naginip ako. Nag-break na daw kami, iyak ako ng iyak. Kaso nagising na ako. <laughs> Tawa daw ako ng tawa. Wala pa pala ako jowa. <laughs>
Siya'y isang hipon, maganda lang kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag humarap.
Pangit man ako sa iyong paningin, pakicheck yung boyfriend mo kasi sa akin nakatingin.
Hindi ako mayaman, hindi ako sosyal, pero maganda ako. Dun pa lang, talo ka na. Ako, si Rosana.
Try nga natin. <clears throat> Pen, pen, di Sara, pen, gusto ka Hindi pa rin, aw, aw, umasa pa, wag assuming.
Guys, huwag kayong mag-delete ng mga videos kasi di nyo alam kung kailan ito magva-viral. Like ako, kahapon, meron akong isang view. Ngayon, may dalawa na. Guys, huwag kayong mag-delete ng mga videos kasi di nyo alam kung kailan ito magva-viral. Like ako, kahapon, meron akong isang view. Ngayon, may dalawa na.
Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal hindi. Sa personal hindi, sa personal hindi. Ang ganda mo sa picture, sa personal hindi. Ang sexy mo sa picture, sa personal hindi. Ang